Oh, what a miracle you've given to us. We are amazed by this little one, created in your image, precious in your eyes. We stand here today because we realize this child is your child. Lord, not our will, but your will be done. Let these hands be your hands. Guide these little feet down every road of life. We want the world to see you in this child.
Puro South. Ayun po, ah, dahil gaya nga ng sinabi ni Pastor kanina, di ba, imbis na sa kaibigan pumunta, sa mga ninong. Pero same, same thing dito sa amin. As witness, pwede niyo rin po kami lapitan. Kaya, ayun po, happy birthday kay Clea.
Into these little eyes, it's precious.
So, uh, papasalamat ako sa bawat isa sa atin na nakipag-share sa celebration and dedication ni Baby Clea. At maraming maraming salamat for choosing us as a ninong, choosing me. Mga kasama ko ninong na dati kong kasama, si R J. Ngayon lang kami nagkita pa kami ni Liz. <laughs> Saka si Born, saka si Darwin. So, maraming maraming salamat na nagtipon-tipon tayo dito para sa celebration at dedication ni Baby Clea. God bless kay Baby Clea.
Ah, nagpapasalamat ako sa aking kumpare kumare dahil sabi natin sa mapalad na kinuha nilang ninong uh, ni Camille. So, sabi ko sa one, Psalm one twenty-seven verse three, children are gift from the Lord. So, palagaan natin kung meron kayong uh, kailangan niyo assistant namin bilang uh, ninong-ninang someday, uh, just approach us and uh, muli salamat po sa ating lahat and uh, God bless.
Uh, sa lahat. Uh, nagpapasalamat ako sa Lord dahil nakarating ako dito sa area. Napakaganda pala yung building mo, bro. At uh, anak, uh, ay inang mo, madali, madali kaming lapitan. Minsan, mahirap kami hanapin.
Yun din po minsan. Uh, nagpapasalamat tayo sa Lord. Sana Clea, lumaki ka ng uh, healthy. At uh, yun lang, yun lang po. Yun lang.
Sa lahat ako nagpupuri at nagpapasalamat sa sa Panginoon siyempre at sa kay Kumare Camille at saka kay paring Jerome kasi sabi ko nga kanina ay long time no see. Sa wakas nagkita tayo. Amen. Kaya siyempre ako yung natutuwa dahil uh, sabi nga ng nanay ko noon nung kabataan na namin, kapag merong kumuha ng ninong sa inyo, huwag kayong tatanggi. Kasi sabi niya, mapalad kayo.
Yeah.
Kasi napili kayo ng mga magiging kumare ninyo bilang tatayo na pangalawang magulang. Kaya yun lagi kong natatandaan sa isip ko yun. Kaya kahit hindi kami nagkita, talagang ibinigay ko yung invitation talaga. Parang tanggapin yung alok na tatayo na bilang pumapangalawang magulang. Kaya inaanak natin. Kaya maraming salamat mga um, uh, kumare kumpare sapagkat mapalad ako, napili ninyo ako. Siyempre, ang part namin sa aming inaanak yung siyempre yung prayer. Prayer sa kanyang kalusugan, sa kanyang paglaki, na lumaki siya ng malusog, matalino, ma, uh, magalang, masunurin sa kanyang mga magulang. O sige, yun lang siguro masasabi ko. Salamat.
Kay uh, Melody. Uh, first, nagpapasalamat po kami sa parents nila at nakuha po, uh, isa po kami sa napili nilang uh, ninong-ninang. So, uh, I know na niloob ni Lord na kami po ay mapabilang bilang isang uh, second mother, uh, second parents ni Cle, Clea Melody.
Amen.
At uh, ang masasabi ko lang po, uh, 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 yung po, yung may ito ay kailangan po namin uh, isama rin po siya sa lagi prayer, everything, para uh, lalo na yung protection ni Lord ay nasa kanya po lagi. Yun po ang para sa sa God bless po.
Amen. Okay.
Yan po.
Uh, happy birthday and uh, welcome to the Christian world, Clea. Uh, I'm so happy uh, to be your ninong. And uh, uh, for sure naman, you are very lucky then to be to have parent like uh, Jerome and Camille na laging naglilingkod sa Diyos, number one, and napaka mapagmahal at madisiplinang parents. So, uh, we will always be here for you, and may you uh, grow up as a fine lady who fears God and follows her parents. Thank you.
Four letter lang ang sasabihin ko, F T T S.
F T T S.
Yeah, F T T S. Find time to smile.
Find time to smile.
Madali pong uh, ikabisado po yun. F T T S, find time to smile. Bakit? Pag tayo po ay ngumingiti, ano po yung meron? Marami pong muscles and exercise sa ating katawan na magbibigay sa atin ng kagaanan ng loob dahil ang bata, ang madalas na naririnig po natin ay mga reklamo ng magulang sa kanilang anak. Pero bigyan po natin yung ating pagkakataon na hindi po sila problema, bagkus a real big blessing. Dahil sila ay tunay na pagpapala sa Panginoon. Kahit po makulit yan, try po natin ngumiti. Huwag po tayong yung mga nakakunot noo. Kasi kung thirty years old ka ngayon, magiging forty or fifty. Pag ikaw ay ngumiti, kung sixty, magiging forty ang mukha mo.
<laughs> Amen.
Amen po ba? So kailangan ang ating pag-aaruga sa ating mga anak, nandun po yung patience.
Amen.
Kailangan po tayo ay uh, nandoon na mahaba yung kordon natin. Kaya Clea, alam ko na magbibigay ka ng iba yung uh, kagalakan, kasiyahan sa iyong uh, family at sa pamilya na tulad po namin ay uh, kinukonsider namin na kasama sa pamilya dahil mapalad kami at napili na bilang isang uh, ninong at uh, ninang na pangalawang magulang. Kaya makakaasa kayo, one way, madali lang, isang uh, tawag lang, ay pwede nyo kaming uh, uh, kung meron kayong <laughs> uh, merong hindi, kung nais nyo na ang anak nyo ay uh, makahinig nyo ng advice or anumang payo ay maaari nyo kaming tawagan. At uh, doon kayo makakaasa uh, twenty-four seven po na nakabukas. Kaya <laughs> kahit anong oras, pwedeng pwede po. Kaya yun lamang po. Uh, remember the four-letter word F T T S. So kung sa ganoon, lalo po tayo ay uh, mas bumata. Baka mamaya madagdagan pa si Clea. Okay? <laughs>
Yes. Thank you, Ninong.
Kay Clea, siyempre, as tito niya, sa lahat ng mga pagkakataon na kailangan niya ng mga, lahat ng mga pangailangan niya na kaya ibigay, uh, andito lang po, and yung prayers especially hanggang sa paglaki niya, na yung guidance ni Lord yung maging ano niya, maging way niya sa lahat ng mga gusto niyang gawin, sa lahat ng mga bagay na pinagpe-pray niya. And kasama niya ako na mag, mag, magpe-pray para sa mga pangarap niya. Ayun lang po.
Happy birthday po kay Clea. At salamat sa pagkain. Masarap. God bless po sa lahat.
<laughs> Okay.
In this child, Father in
Heaven, lead us, we pray. Let angels surround us, guide every step that we take.
Maraming salamat at isa rin po ako sa na, uh, bilang ninang ni Clea. So, it's a blessing for us. Uh, sa iyo, uh, Clea, we wish you all the best. So, it's her first birthday too. So, God bless you and we wish you happy birthday and more exciting moments uh, ahead. And God bless your family.
Um, ito po si Ninang Minda. Hi, Clea, Melody. Ito po si Ninang Minda, ang iyong lingkod. Um, ako ay bumabati sa iyong uh, first birthday at ganun, uh, christening. Um, I believe the Lord um, is uh, have a plans for you. Sabi nga niya doon sa Jeremiah uh, twenty-nine verse eleven, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future." So I believe na hanggang sa iyong paglaki, andun ang uh, uh, paggabay ng uh, as a ninang. So sa Sunday, you come to Ninang because Ninang is uh, ano, uh, na, uh, nag-ano pa ako sa mga children.
Sa Children's Ministry, okay.
Yes, so you are very much welcome to come to the children and um, hanggang sa iyong paglaki ay nandoon na uh, we will guide you as a example, be an example as your ninang. And nandito rin ang iyong ninong Melchor, okay, my husband. So yan. And then um, and, uh, our family. So again, thank you so much, Sister Camille, Brother Jerome, sa, uh, for um, nandun yung uh, trust ninyo, pagtitiwala niyo sa amin na as uh, uh, as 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 uh, ninang and ninong. So I believe the Lord has a plan for your family and God bless you more.
Amen.
Thank you po.
Yes, thank you. Okay.
<laughs> Ah, magandang hapon po sa atin lahat.
Ah, sorry.
Um, thank you sa buhay ni Sister Camille and Brother Jerome. Alam niyo po, na-surprise po ako. Hindi ko akalain na ako ay magiging ninang ni Iglesia. <laughs> Yeah, uh, truly that, uh, ano nga eh, sabi ni Pastor kanina na na meron silang nakita. Pag nagiging ninang ka, meron silang nakita sa'yo. Pero hindi ko alam kung ano nakita ni Camille sa akin. <laughs> Pero it is a will of God na nagiging ninang ako ni Iglesia. It is a blessing. So, um, thank you for the trust. And I pray that uh, Jeremiah twenty-nine eleven for Iglesia, for I know the plan I have for you, plan to prosper you and not to harm you. So, actually, si Camille ay kasama ko din po sa Scarborough South noon. <laughs> Kaya siguro, <laughs> may nakita siya sa akin <laughs> for God's glory. Kaya yun, thank you and God bless everyone.
Uh, happy birthday kay Clea sa special day na to. Uh, we are so blessed na na-invite kami ngayong araw na to. Um, ipinagpapasalamat ko napakaano talaga ng Lord kasi si Camille, inaanak kita. Tapos ngayon, hindi ko akalain na ako naman ang mag-aanak doon sa bunso niya. So, I'm so blessed na kahit na matagal na kaming mag magkakakilala na nila Sister Pe, dumating ang time na <laughs> nagkalayo, naiyak ako. <laughs> Nagkalayo, tapos eto na naman, nag, nagkita kami. Yun, I'm so blessed. <laughs> Very emotional kasi ako, sorry.
Uh-huh.
Ah, ah, basta naman blessed ako, nakita ko sila. <laughs> Parang uh, part ng family ko.
And we are very sure na blessed din talaga si si um, Clea kasi nga meron siyang ganitong napaka napaka pure at napaka kind-hearted na ninang.
Ito kasi yung pinaka-nanay ko sa grupo namin. So, tapos inaanak ko ngayon yung apo niya. <laughs> So,
Umikot-ikot lang. Okay. Thank you so much.
Pasalamat ako sa Panginoon dahil po sa naka kinuha na naman po kaming ninang. Isang blessing na naman po ito. Ah, although si tito po ni Clea ay kilala ko na po siya. At saka si Camille, hindi ko po siya kilala in person pero siya po yung nag-ano nang nag-aayos ng aming income tax. So nung pumunta si Cle- nagsimba po sila noon sa ano sa church. Sabi ni Noel, ah, siya si Camille yung kapatid ni Bon. Si Bon kasi previously, kasi co-worker nila kay sa dati naming, dati niyang trabaho. So, nag-meet po kami doon dahil po sa Primerica. So, yun po, ah, blessing po sa amin dahil nakilala ko rin si ano, tapos kinuha po akong ninang, ninong din sila kay, kay Clea. So, it's a blessing po sa amin at naway maging blessing din po kami sa ka- kanyang buhay. At, at ah, ah, nagkapasalamat din po ako dahil po sa, yun po, nagka, nagkita-kita po kami at nag, doon po sa gawain pa po ng Panginoon. So, isa pong blessing po yun sa amin at kay Clea, nandito lang po kami na gagabay po sa kanya.
Amen.
Yeah, at naway maging ah, may takot po, lumaki po siya na may takot sa Panginoon at may mabuting asal po. Salamat po, yun lang.
Yan. Thank you po.
Ah, kami nagpapasalamat din dahil isa po kaming napili bilang uh, godparent ni Clea Melody. Ah, it's, it's a privilege and at, at, at the same time ay ah, Tunay na pagpapala that comes from the Lord dahil ika po, eh, kami po ay napili. So, we thank the Lord kaya, dahil alam po namin na uh, sa buhay ni Clea Melody ay uh, lalaki po siyang may banal na pagkatakot kay Lord at isa rin po siya, siyang maglilingkod kay Lord.
Amen.
We believe na sa patuloy na pagdala ng parents sa kanya sa church, alam din po namin na siya po ay uh, magiging servant din po ng ating Panginoon.
Amen.
So, magpatuloy lamang, gayon din na uh, patuloy na uh, kami ay uh, magiging uh, pangalawang magulang din ni Clea, lalong-lalo na sa gawain ng ating Panginoon. At uh, we believe na gagamitin din kami ng Panginoon sa kanyang buhay sa channel of blessing.
Amen.
So, God bless you, Clea Melody.
Ite-take ko na po yung opportunity na to para magpasalamat sa bawat isa na sumuporta or naging uh, parte ng special occasion na to sa buhay ng aking apo. Kaya maraming maraming salamat. Maraming lalong ng maraming salamat sa Panginoon dahil binigyan niya kami ng mga apo na talaga naman pagpapala sa aming mga buhay. Nagbibigay ng joy, nagbibigay ng uh, talaga naman kapag tignan mo sila, gandang-ganda ka, pogi-pogi ka. <laughs> Ganun siguro talaga, Lola. Uh, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa kanilang mga buhay din. I know that all of them are blessing from the Lord. Kaya, ang ano ko lang sa kanilang mga buhay, kay Clea, na uh, gaya nga ng palaging kiniklaim ko sa Panginoon, sabi niya, He will show love even to a thousand generations, from generation to generation for those who love Him. Kaya, I know and I believe sa, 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 sa buhay ng aking, sa buhay ni Clea, ng aking mga apo, that the Lord will bless them exceedingly and abundantly beyond their ability can pray. And I pray na na i-fulfill ng Lord lahat ng mga purposes niya sa buhay nila. Kaya yun lang po, maraming pong salamat sa Panginoon at sa bawat isa po.
Ano bang wala akong maisip na masabi kundi pasalamat lahat. Ako'y pasalamat sa ating Panginoon. Ayun lang. Uh, God bless sa ating lahat. Sana eh, kamukha nung paglaki ni Jerome, nung kanyang mama, ay ganun din ang magiging paglaki niya. Sa Panginoon din lahat. Lumaki silang lahat sa ganun eh. Eh ako man, ganun. Lumaki rin sa ganun. Kaya continuous na lang siguro. Continuous na lang. Pray natin yun. Salamat po muli sa inyo. Ang ganda. <laughs>
Hindi.
Yun nga po, first of all, we just wanna thank the Lord sa mga buhay niyo po na nakiselebrate and bless po kay Bless us, kay Clea, ng prayers and mga blessings po. And um, prayer ko po na ibalik ng Lord ng siksik at liglig at umaapaw yung mga blessings. Thank you po. God bless you all.
Maraming salamat po sa lahat po na nagpunta, sa mga ninong at ninang. Thank you po. Unang-una kay Lord, and then sa lahat po na sa family, and then sa lahat po na nagpunta ngayon na nag-bless po sa amin. Thank you po. Pagpalain po tayo lahat.
We are amazed by this little one, created in your image, precious in your eyes. We stand here today because we realize this child is your child. Lord, not our will, but your will be done. Let these hands be your hands. Guide these little feet down every road of life. We want the world to see you in this child.
God, for this day, Lord. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa ginawa mo sa buong araw na ito, God. Sa kalakasan, sa kagalakan, Panginoon, sa iyong pag-ibig at sa iyong katapatan sa aming mga buhay. Lord, particularly, Panginoon, sa buhay ng aking apo na nag-celebrate and even, Lord, as we dedicate her unto you, O God. Thank you so much, Lord. Sa kanyang buhay, pagpalain mo, Lord. Pagpalain mo ang kanyang buhay, give her a long, long and satisfied life, O God. At patuloy, Panginoon, na samahan mo siya as, they, as she grow, as she grow, O God. Give Jerome and Camille, O God, the, the wisdom, Panginoon, to raise her up together with Glesha, Panginoon. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa kanilang mga buhay. At Lord, sa bawat isa po na narito na nakiisa, Panginoon, sa aming celebra- uh, celebration, O God, na nakiisa, Panginoon, hallelujah, sa, sa importanteng okasyon na ito para sa aking apo, Lord. Pagpalain mo rin po ang kanilang mga buhay, O God. Lord, ibalik mo ng siksik liglig, umaapaw. I cannot bless them, but it is you, O God, who knows them. And you know, you know their needs, Lord, because ikaw ang panag mo sa lahat ng ito, Panginoon. Lord, maraming maraming pong salamat, maging Panginoon, hallelujah.
Ah, sa bawat isa po na, na kung saan, sa mga ninong at ninang, maraming salamat, Pang, Pangin, ah, Panginoon, sa kanilang mga buhay, Panginoon, na kung saan they have accepted the challenge, Lord God, na maging second parent sa aking apo. Patuloy, Panginoon, na pagpalain mo ang kanilang mga buhay, O God. At maging sa lahat ng narito, Panginoon. Lord, thank you so much, O God, sa lahat, Panginoon. Lord, at sa katagumpay ang ibigay mo sa, sa araw na ito, Panginoon, pagpalain mo ang buhay ni Jerome, ni Camille, ni Clesha, maging sa bawat isa, Panginoon. Lord, sa katagumpay ang ibigay mo ngayong araw na ito, Lord God, ma maingat namin ibibigay sa iyo, Lord, ang lahat ng papuri, pasasalamat, kaluwalhatian sa pangalan ni Jesus.
Amen.
We want the world to see you in this child.